Kung naka-e-bike ka o nakamotor, sigurado ako na problema mo din lalo na kapag ka umuulan. Pero wag mo nang problemahin yan dahil meron na nga ako nakita dito sa TikTok na canopy. Ito yung parang payong ng ating motor o e-bike para hindi tayo mabasa. Napakaganda nga ng quality nitong nabili ko. At meron na nga rin yung kasamang mga accessories. Yung texture nga ng tela nga nito ay parang yung sa payong na ginagamit natin. Tara, samahan nyo na ako at assemble na natin to. Una ko nga ditong ginawa ay tinanggal ko muna yung side mirror. Tapos ay kinabit ko nga lang itong bracket ng ating canopy. Siguraduhin nyo lang na mahigpit yung pagkakakabit ninyo para makasigurado kayong matibay. At ganito na nga ang itsura guys kapag ka naikabit na natin. Ngayon ay pwede na natin ikabit yung pinakabubong. Meron nga itong parang tube na itutusok lang natin sa bracket na nilagay natin. At itatali nga lang natin yung mga harness niya dito sa likod. At ganun lang siya kadali. At wag nga pala natin kalimutan tong bracket niyan ilagay dito sa gitna para makasigurado talaga tayo na matibay ito. At ang isa pa nga sa nagustuhan ko dito ay pwede ninyong isarado or buksan tong kanyang windshield. O di ba ang astig? At pwede pwede na nga natin to ngayong gamitin lalo na kapag ka umuulan. At hindi lang yan dahil alam nyo ba na meron din tong bulsa dito para pwede kayo maglagay ng mga gamit. Ganito ang itsura niya kapag ka nakasakay na kayo sa loob. Sigurado ako na hindi na talaga kayo mababasa dito. Kaya naman kahit na umulan pa ay wala nang problema. Kaya naman guys, kung nagustuhan mo nga rin to, i-click mo lang yung yellow basket dyan sa baba para makapag-order at makapag-check out ka na din ito.